Ang Kodigo ni Kalantiaw, na minsang itinuring na isang mahalagang dokumento ng batas ng prekolonyal na Pilipinas, ay nananatiling isang misteryoso at kontrobersyal na bahagi ng kasaysayan.
Yo guys! Subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok at YouTube accounts. Likes at comment na din kung may mga suggestions at request kayo dyan. Let's go!
Ayon sa sinasabing isinulat noong 1433 ni Datu Kalantiaw, isang leader sa isla ng Negros. Ang kodigo na ito ay nagdedetalye ng mahigpit na mga batas na may mabibigat na kaukulang parusa, at nagpapakita na meron na tayong sopistikadong sistema ng batas bago pa man makarating ang mga Kastila sa ating bansa. Natuklasan ang tungkol dito noong 1614 sa isla ng Panay. Ito ay matagal na itinuring bilang isang mahalagang bahagi ng historical heritage ng Pilipinas. Gayunpaman, ang pagiging authentic ng kodigo ay matinding pinagdudahan. Nabatid na si Jose Marco, na nagsabing nakatuklas ng kodigo, ay napatunayang gumagawa ng pekeng dokumento upang manloko. Nalaman ng mga historiador na ang mga dokumentong sumusuporta sa kodigo ay pawang mga peke, na wala itong anumang historical na katotohanan at basehan. Ang rebelasyong ito ay nagbunsod ng muling pagsusuri ng parte ng kasaysayang ito ng Pilipinas. Opisyal nang idineklara bilang huwad ng National Historical Institute of the Philippines noong pang 2004. Ang Kodigo ni Kalantiaw ay patuloy pa rin na pumupukaw ng interes ng maraming Pilipino. Dahil dito, ang importansya at kahalagahan ng kritikal na pagsusuri sa mga historical data ay pinairal. Ipinapakita nito kung paano ang mga maling kwento ay nakakaapekto sa cultural identity at historical consciousness ng isang bansa.